Yan guys, akala ko may taong nabili. Ayan, yan pala sila o nagkakalimbang. oh. Ano pinagagawa nila oh? Kinakalimbang yung ano. Akala ko may taong nabili. Mm. Mga luko-luko eh. Nasa likod ako eh. Yan. sila palang nagkakalimbang yan. Hmm. Palitan sila. Bogi, ano yan? Ha, ah, kanina ka pa dyan. Hmm. Naku po. Hmm. Oh, yan ah. Kaya tigilan. Hmm. Kaya tigilan. Hmm. siya. Hmm. Tanyo. Hmm. Buong akala ko may nabili. Yan sila. Kinakalimbang nila, oh. Hmm. Hmm. Yan naman. Oh. Hmm. Yan. Itong isa hindi pa nagsawa. Hmm. Ba't ginagala mo to, Mimi? Akala ko naman may nabili. Hmm, ayan na. Hmm. Po. Hmm. Ayan. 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 Ayan na, oh, nagsawa na. Huminto na. Nagsawa na siya.